<laughs> Yung bago marshmallow, kinain ni Princess. <laughs>
Bebang, tama na. Huwag ka nang umiyak. Nandito na tayo sa school. Baka marinig ka pa.
Eh kasi, wala akong pagkain mamayang recess iska eh. Naubos na.
Ikaw kasi, Princess, no? Ang sabi kasi ni Bebang, hati kayo sa marshmallow, pero kinain mo lahat. Bebang, sorry na. Huwag ka nang umiyak. Ito ho, bigyan kita ng piso. Palitan mo yung kinain kong marshmallow.
Ano? Piso lang yung ibibigay mo, Princess? Ang haba kaya nung marshmallow kinain mo. Kaya dapat 10 pesos yung ibibigay mo.
Hala, ang mahal naman. Huwag ko na nga lang bayaran. Pambili ko na lang ito ng candy mamaya.
Princess!
Ikaw, Princess, pinaiyak mo pa si Bebang. Ikaw na nga may kasalanan eh. Babayaran ko na nga. Ayaw pa niya. Bebang, huwag ka nang umiyak. Andiyan yung bago nating teacher. Good morning, class! Good morning, teacher! Good morning, teacher!
Good morning, teacher!
Bakit may umiyak sa class ko? Ano nangyari sa'yo? Lagay natin si Bebang, teacher, kasi wala po siyang baon. Nako, nako, nako! Bawal ang iyakin dito sa may classroom ko. Kaya tigilan mo ng iyak mo.
Opo!
<laughs> Napagalitan. Ikaw talaga, Princess, tinawanan mo pa si Bebang. Class, kilala niyo ba ako? Hindi po, teacher. Okay, magpapakilala ko. Ako si Teacher Maribel Santos, ang class advisor nyo. Kaya dapat mabait kayo, huwag pasaway, at huwag iyakin sa klase ko. Naiintindihan nyo ba?
Opo, Teacher Santos.
Ngayon, kayo naman yung magpakilala sa akin. Mauna ka lang din na buhok. Ang pangalan ko po, teacher, ako po si Iska. Ako naman po si Bebang. At ako naman po si Princess, ang pinakamaganda sa lahat. <laughs> Parang kulang kayo. Sino yung absent? Naku, late na ako. Nagsimula na yung klase. Good morning, teacher! Stop! Diyan ka lang. Bakit late ka, iho? Sorry po, kasi hindi ako nagising ng maaga eh. Dahil late ka, may parusa ka. Tatayo ka dyan sa tabi ng pinto. Isang oras. Ngayon na. Opo. Si Bayang, tinataya! <laughs> Yari ka sa akin, Princess, mamaya kapag uwian. Teacher Santos, si Boyong pa oh, nagbabanta sa akin. Boyong, tumayo ka dyan na maghapon. Naintindihan mo ba? Opo. Ano ba yan? Be!
Yari, Bebang, yung bago nating teacher, sobrang tapang, pinatayo niya si Boyong. Oo nga, Iska eh. Sana hindi tayo pagalitan ni Teacher Santos.
At sino naman yung maingay dyan? May narinig ako nagbubulong-bulungan. Si Bebang po, teacher, nakikipagkismisan. Bebang, tumayo ka rin. Samahan mo si Boyong sa may pintuan.
Opo, teacher.
Buti nga sa'yo, Bebang. <laughs>
Guys, may bago kaming teacher. Ang pangalan niya, si Teacher Santos. Kaso, sobrang tapang niya. Kayo guys, mabait ba o matapang yung bago niyang teacher? Anong pangalan niya? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!